Panginoon kong Jesus, ang unang dakila, humingi ako ng pasba sa iyo, sa ito, mga demonyo, ng gumagambala sa katawan ko, Santi Francis.
Ano po nararamdaman niya? Paalis po dito. Kaya niyo po itaas to dito ba? Kabila. Ano po nararamdaman niyo?
Parang naaswang ako.
Pero nagpa-check up na po siya sa doktor. Ano po sabi naman?
Yung ano niya lang, gout.
Alisin po. Pero umiinom po siyang gamot.
Mm.
May pagbabago naman po sa kanya.
Medyo.
Ano po, pikit po, pikit!
Pikit pa.
Masakit po. Wala po. Laman lupa, elemento. Masakit po. Ibig sabihin po, meron. Kulam, barang, palipadangin. Mas masakit po siya. Ibig sabihin po, may gumagambala po sa inyo. Pikit lang po, tignan po ulit natin ha. Ayan po, sakit doktor, pikit. Masakit. Wala po. Laman lupa, elemento. Masakit po. Masakit po. Kulam, barang, palipadangin. Puh! Masakit po siya. Okay lang po sa inyo natin ano yun, kasi hindi niya po kaya.
Paano hindi?
Kanya te.
Baka po kasi pag pinilit natin ano yun sa kanya, baka mapano po siya. Kaya po mas maganda kung sa inyo po.
Sa aming bahay?
Hindi sa
Hindi
Hindi po, sa
inyo.
sa'yo eh, ano.
inyo po. Ikaw po yung iipitan ko.
Ikaw ipitan.
Ito lang naman po yung nakapamban lang po.
Sino wala namang kunan. <laughs> Sino bang ipitan?
Ako na lang.
Mahina din ang loob ko.
Ito beli daw siya ang ino.
Mas maganda po babae.
Oh, ito. Ding din ako eh.
Kayanin ko ba?
Oh, pwede, kanin naman sa Kristo lang.
Kayain mo.
Sige.
Kasi po, dyan lang kita, isip ko. Tapos na po dito niyo po. Hawakan niyo po siya. Dito niyo po. Sige po.
Sali ka.
Ano mo si Lolo?
Sige po, pikit lang po ha. Puh! Saint Verbum Carpactum Signum Crossis Denemex Rosis Liberatus Noster. Illumini Patre Spiritus Sancti. Amen. Puh! Masakit po.
Kung sino ka man gumagambala kay tatay, tinatawag kita, sumailalim ka sa kapangyarihan ng Diyos sa Jesus. Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. Puh! Ayan po, masakit po siya. Masakit po. Ganyan po, mula ulo niyo po sa kanya. Sa kanya po, yan. Sige po, pababa. Yan, mula ulo po, pababa. Yan. Sige po, yung mga nararamdaman niya po. Sige po. Ay, sige po, mula ulo po ulit. Puh! Sige po, mula ulo. Tapos tay, pakiramdaman niya kung gumagaan po yung pakiramdam niyo. Puh! Sige pa po, mula ulo pa po. Puh! Ito po yung tay, inumin niyo po, tay. Ayos po kayo, sandal po kayo. Alam niyo po yung lubigan?
Ay, wala sa amin. Sa Mindoro yan. Mahal.
Mas maganda po sana kung mapapainom niyo po siya ng lubigan. Sige tayo, ubusin niyo po tay.
Alubigan.
Opo, ang gagawin niyo po sa lubigan, 7 pirasong dahon ng lubigan at 3 basong tubig po. Ipapainom niyo po sa kanya, mas maganda po talaga kung makakainom po siya nun.
3 pirasong dahon.
Opo. Ngayon po tayo, ano pong pakiramdam niyo?
Maganda-ganda na.
Gumaan po yung pakiramdam niyo, amen po. Ito pong ibibigay kong tubig, ganito po yung gagawin niya. Kapag kalahati na lang po ito, o kaya nga dito, riripila na po. Mas maganda po, mas marami kada araw mainom niya. Para yung mga nilagay po sa kanya, tuloy na pong mawala.
Okay.
Ngayon po ulit tayo, ano po ulit pakiramdam niyo? Sige po, pakiramdaman niyo po, galaw-galaw po kayo.
Galaw-galaw pa.
Lakad-lakad konti.
Ano pong pakiramdam niyo? O, may pagbabago po siya, amen po.
Buti-buti na rin.
Ito po, ipagdibre lang po sa damit niya.
Mm.
Huwag po yan dadalhin sa lamay, sa sugal, sa sementeryo. Tatlo po yun na lamay, sugal, sementeryo. Ito naman po, ito po yung araw-araw niyang iinumin. Mas maganda po yun. Kapag kalahati na lang po ito, o kaya dito, rirepillan niyo na po. Mas maganda po, mas marami kada araw mainom niya. O kaya kung may...
Ganyang tubig din. Cheers.
Hindi po, kahit ano pong tubig, iano niya, ilagay dito, basta po iinumin niya po.
Kahit ano.
Kung maliligo man po siya, magpatak po kayo ng unti sa pampaligo niya.
Okay.
At in Jesus name po, 3 beses at 3 paus po. Ayun po, hindi po rin nakausap yung gumagambala sa kanya, pero inalis po natin ilagay sa kanya. Yung gumagambala po sa kanya, kakilala niya lang po, babae po.
Okay.
Tandaan nyo rin tayo, lakasan nyo din po yung pananalig niyo sa Panginoon kasi po, kayo po talaga makakatulong sa sarili nyo. Panginoon po magpapagaling sa inyo. Okay na po yan.